Hi guys! Share ko nga lang sa inyo ang mga kaganapan sa championship celebration ng mga TNT Tropang Giga players kasama naming mga fans. At kakatapos nga lang ng championship game niyan sa Araneta Coliseum. Sa totoo lang, na-surprise din talaga kaming mga TNT fan. Di namin in-expect na may pagantong celebration din ng TNT management para sa mga fans. Kaya kahit medyo nahihiya pa kami sa lagay na yan, eh go pa rin talaga kami. At dito pala ginanap ang event na to sa Kamayan Dad's World's Buffet sa West Avenue. And yes, eat all you can yan. Grabe, napakaraming masasarap na food dito. Napaka-generous nga ng TNT management at talagang kasama rin kami sa celebration. Sobrang swerte nga namin dahil napunta kami sa isang team na may pagpapahalaga rin talaga sa mga fans. Pagdating nga namin, ay nandun na rin ang ilan sa mga TNT players. Ang sarap sa feeling na makakasama namin silang kumain at makakasalamuha namin sila dito. At dumating na nga rin ang isa sa mga pinakaaantay ng mga fans. Sobrang bait nga din ni Rondae at nakikiride nga rin siya sa chant ng mga fans. At nakita ko na nga itong TNT trophy sa harapan nila Boss MVP. Kaya lumapit na ako sa trophy at hindi ako makakapayag na hindi ako makapag-picture taking dyan. At nabigyan na nga rin kaming mga TNT fans ng pagkakataon na makapagpa-picture dito sa aming mga idol. Sobrang swerte namin, parang kami na rin yung nag-champion dahil ramdam na ramdam din namin ang kabaitan ng mga TNT players. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood. See you sa next video. Babush!